Ayan guys, tingnan natin. I-check muna natin yung parcel natin bago natin bawa, buk, bayaran. Kasi mayroong ibang tingnan nyo. Tingnan nyo, tingnan nyo, huwag kayong kukurap kung anong laman. Siyempre, inisigurista ako eh. Check ko muna kasi mahal-mahal eh, order ko eh. Kailangan check muna bago bayaran. Ayan naman si Kuya. Kuya Riders nakatingin kung anong laman yan. Ayan, huwag kayong kukurap guys. Huwag kayong kukurap. Panoorin nyo kung anong laman, ha? Panoorin nyo lang, huwag kayong kukurap. Ang tigas, ang daming, daming nakabalot eh. Kaya siguro, kaya siguro hindi ang daming nakabalot kasi hindi, hindi yung order ang hingbi, pinadeliver sa akin. Tingnan nyo lang guys, tingnan nyo. Huwag kong kukurap. Kaya naghanap na ako ng cutter para mabilis mabuksan. Kasi ang daming nakabalot eh. Ilang sapaw yan eh. Halangatang halata eh. Legit naman yan na ano eh. Kasi andyan naman yung G N T Riders nag, nag, nakatingin, uh, nakatingin sa akin eh, nag, nag-open ako sa parcel eh. Pero hindi ko naman siya inaaway dahil hindi naman, hindi naman kay, hindi naman sila yung may kasalanan eh. Kasi riders din naman sila lang naman nag-deliver, hindi naman nila alam kung ano yung dinideliver nila eh. Kaya ayan. Ay puta. Hindi ako tanggap nito boss.
Ano po ba in order niyo, sir?
Cellphone to eh.
Cellphone?
Cellphone yung order ko eh. Bakit? Ayan. Cellphone yung order ko. Dalawang wipes ang dumating. Ayan. Tama ko ba yan?
Sige sir, ano na lang po. Gawa po kayo ng letter. Lagay niyo lang sir na ano, hindi niyo i-receive kasi wrong item. Tapos I D niyo sir. Tapos pirma.
Hindi ako na bayad nito boss.
Kaya po, i-reject na lang natin. Gawa po kayo ng letter sir. Tapos I D niyo.
Mali to eh. Cellphone order ko tapos wipes ang dumating. Kalokohan to.
Picture na lang sir, tapos i-send nyo sa seller nyo.
Ayan, boss. Bal.
Sige po, okay na po yan.
Ha?
Gawa na lang po kayo ng letter. Lagay nyo sir na ano, wrong item, hindi ko po i-receive para ma-reject na lang natin. Tapos I D nyo para ma-reject.
Ay, hindi niya to kunin.
Kukunin ko sir. Siyempre, babalik natin yan dun sa kanya.
Oh. Sige, oh. Balik na sa'yo to. Balik ko to sa lagayan.
Opo. Gawa na kayo sir ng ano, letter. Tulungan ko na kayo dyan para mabilis tayo.
Di ko. Loko-loko yun, ah. Grabe yung Sydney. Ayan guys, nakita nyo kung anong laman. Ha? Kailangan pag nag-order kayo sa online, i-check nyo na muna bago bayaran, ha. Baka magsisi pa kayo sa huli. Pero wag nyo namang awayan yung riders. Kagaya yung nakita ko. Inaaway yung riders eh. Hindi naman nila kasalanan yun eh. Nag-deliver lang sila. Hindi naman nila yan alam kung anong dinideliver nila eh. Kaya yung mga ibang nag-order dyan, wag nyo, wag nyo awayan yung mga riders. Kasi inutosan lang din sila mag-deliver eh. Kaya sa susunod, check muna bago bayad. Ha? Kaya yung ibang mga sellers dyan, yung mga manluloko, kala nyo makaisa kayo sa akin? Ikaw seller na inorderan ko, huwag ka nang mang-scam ng iba. Sinungaling ka. Putang ina mo ha. Kala mo makaisa ka sa akin. Kaya pa lang nung nag-chat tayo, hindi ka, hindi ka nag-reply na sa tanong ko na i- i-check ko muna bago ko bayaran. Ulol. Hindi mo ako mautakan. Nagpahalata ka lang na manluloko, manluloko ka, ang ganda-ganda mo pa naman. Tas manluloko ka. Ano, pinupulot lang namin yung pera para ipambayad sa